Glenn! Glenn! Tulungan mo!
<laughs> Ika-ika na po ang mama namin. Bilis na. Wait lang.
Ano kaya to? Ano guys?
In-order ko yan para sa inyo ng tatay. Para may malambot kayong upuan.
Nga, tingnan natin.
Tingnan natin. Kung mabuksan mo na, let's go.
Eh, oh boy, maganda nga. Ila!
<laughs> Wait lang naman. Hindi ko maila eh. Ah, ila ma. Ano ga? Yon! Ang laki, grabe! Go, go, go. Yan! Yan na, yan na po. Lumalaki na po siya.
Oh,
Sana lumalaki.
laki!
Hala. Hala. Hala.
Wow! Ay, oo nga, sopa nga paano? Paano nga? Ay, kala ko yun.
<laughs> Laki na.
Oo.
Sobrang laki. Oh, oh, oh. <laughs> Yay!
Wow! Ganda!
<laughs> Tuwang-tuwa na naman po ang mama.
Para maging sopa siya, ganito, oh.
Paano, paano? Yan.
Yan.
Oh.
Oh. Tapos ganyan.
Oh.
Oh, wow!
Oh.
Ganda!
Harap mo nga dito, ma. Harap mo dito. Harap mo dito, ma.
Wow! Wow, ganda! Oh, di kay kaganda.
Oh. Oh! Oh! <laughs> Lambot na.
Pwedeng higaan siya.
<laughs> Pwedeng higaan kanina, diga. Tapos pwedeng maging sopa, guys.
Oh, kaganda.
Kapag may bisita kayo, pwedeng higaan, pwedeng sofa. O, diba? Grabe, ang ganda niya, ma. Ano, ang ganda.
Magkano ba tawag dito?
Ang tawag dyan ay trifold six inch sofa bed. O, pwedeng sofa, pwedeng higaan. O, diba?
Ay, magkano naman to? Hindi, magkano naman itong ganito kaganda?
Nasa five thousand two hundred eighty-nine pesos lang. O, diba? Gawin mong ano, ma. Gawin mong ano. Higaan.
Kaganda paghiga, tapos paghigaan, kaganda. O, pwedeng higaan.
O, sofa na pwedeng higaan. O. Ano ga, makaya pag, ah?
Yan. Oh.
Oh.
Ay, oh, pwede pa ito. Yan, pwede ganyan.
Oh, <laughs> higa na, ma, higa na, higa na.
Oh. Oo.
Oh, yay!
Wow!
Oh, di ba guys? Para sa mga mother nyo guys, sa mga minamahal nyo, yan, pwedeng pangregalo guys.
Kaganda, pwede ganito, oh.
Ang ganda na. Ma, gusto mo ganyan, bibili rin kita. Bibili rin kita, ma.
Ah, sige, bili mo. Check out mo na.
Para tag isa, uh, check out ka na. Mura lang naman, five thousand two hundred eighty-nine lang na, di ba? Guys, sa gusto mag-check out, nasa yellow basket lang namin. Ganda. Ganito pa rin ba ang ilaw nyo sa bahay? Ala pa, ikay mag-upgrade na. Gawin mong aesthetic ang bahay nyo. Kung ilaw ang pag-uusapan, eto lang naman ang WeHome L E D Ceiling Light. Kaya tara, ikabit na natin. Napakadali niya nga lang palang ikabit, guys. Siguro mga ten to fifteen minutes, tapos mo nang ikabit ito. Magiging aesthetic na ang bahay ng mama tsaka ng tatay. Akala ko dati itong mga gantong ilaw aabot ng one thousand pesos. Pero for only four hundred nineteen pesos, meron ka ng ganito. And finally guys, tapos nang ikabit tong ilaw na nabili namin. Grabe, sobrang ganda niya. Testing natin pailawin. Alam nyo ba guys, meron siyang tatlong kulay. Ito yung isa. Yan. Ito yung pangalawa.
Tapos, eto yung pangatlo. Charan! Diba? Sobrang liwanag na sa bahay ng mga mama.
Yay! Ang ganda ng ilaw natin!
Kaya guys, sa gusto mag-check out ng WeHome L E D Ceiling Light, nasa yellow basket ko lang for only four hundred nineteen pesos. Ganda, grabe.
Kaganda ng kumot, ang lambot.
Tawang-tuwa na naman ng mama.
Kalaki.
Aka naman dulo, ma.
Akin na lang to. Glenn, kaganda ng kumot.
Papakita natin.
Akin na lang to.
Papakita natin kung gaano kalaki.
Ang laki, oh. Ay, tamang-tama to sa taglamig.
Sa'yo nga, di ka sa'yo naman talaga to, ma, kasi birthday mo, di ba?
Ay, tamang-tama to sa taglamig.
Ang ganda, oh.
Nako.
Butterfly. Tapos may design siya, ma. Tingnan mo design, ah.
Oo, kaganda ng design. Ay, butterfly.
Butterfly blanket.
Ang lambot.
Ah, sobrang laki, di ba? Oh, kasyang-kasya ang, siguro kasya dito ang tatlo.
Family, family.
three to four person, guys. Kasyang-kasya dyan, oh.
Ang laki, ang ganda. Akin na lang to. <laughs> Magkano mo ito, Glenn, binili?
Walaan mo.
Mga two fifty o three hundred.
Hindi.
Yung magkano?
one hundred sixty-nine pesos lang.
Ala, kamura!
Diba, guys? Kamura, diba?
Ganda, ang laki.
May iba't ibang kulay pa yun, ma. Pero yun ang gusto kong kulay para hindi siya dumihin, diba?
Pero maganda rin ang ano ha, blue.
Blue, ano pa, white, black. Gusto ko nga black niyan eh. Magka-check out ulit ako. Mura lang naman, diba? <laughs> Oo nga. Kaya guys, sa gusto mag-check out, nasa yellow basket ko lang. Tuwan-tuwa na naman si mother. Go!